Ito mga kasaka, ang daming bungang maliliit. Oh. Yan, nagkumpul-kumpul siya. Yan ang resulta ng pagkakapon.
Mapagpalang araw mga kasaka. Ngayon, I'm very excited na i-share sa inyo itong natutunan kong techniques. Ano? Itong techniques na to ay matagal nang ginagamit ng mga magsasaka dito sa aming lugar para dumami yung bunga ng upo. Pero lately ko lang ito natutunan. Mabutit na i-share ito ng aking kapatid. Dahil dati kasi kakaunti lang yung napipitas kong upo. Kaya itinuro sa akin ng kapatid ko kung paano yung technique nito. Kaya nung masubukan ko, nagulat ako sa naging dami ng bunga. So halos nag-triple, no, sa dati. So napakainam nitong technique na to. At saka mas sa tingin ko mas gumanda pa yung upo. Nabanggit ko na sa una nitong video yung salitang kapon. Ano? Speaking of kapon, ito ay isang uri ng pagpoproning kung saan pinuputol yung dulo ng talbos ng gulay. Nang sa gayon ay mag-concentrate yung nutrients sa bunga. Itong pagkakapon ay ginagawa sa sub-branch ng gulay, hindi doon sa pinaka main branch. Yung mga sanga-sanga lang ba na maliliit na may bunga. At para maintindihan mo ito, ipapakita ko sa inyo kung paano yung ginagawa kong pagkakapon o pagpoproning para dumami yung bunga at magsanga pa ng marami doon mismo sa malapit sa pinagproningan. Ito yung mga kasaka. Nakikita niyo yung isang bunga na yan, ito talaga. Isang bunga, pangalawa, pangatlo,
3,
and then pang-apat.
4.
Tapos ayun sa dulo nito, ayan, puputulin natin yung itong maliit na talbos na yan. Ayan, pinakadulo, maliit lang ang kukunin natin. Ayan, ayan siya. Oh. Diba?
Ito mga kasaka, yung isang magandang naging epekto ng pagpo-pruning natin o pagkakapon. Ano? Mapapansin natin ito yung branch. Hindi, ito yung pinaka main branch. Gumapang siya, kabunga. So yan. Tapos ngayon dito nagkabunga siya. Nagkabunga. Tapos dito siya dito siya kinapon o pinroning. Karugtong siya niyan. Ayan siya. Ito siya, oh. Ayun, oh, putol. Putol siya rito. Karugtong siya, ayan. Tapos ito, nagbunga siya. May bunga siya dyan. Tapos ito pa, may bunga. Dalawa siya. Ngayon, nung ma-pruning siya rito, dito sa dulo na to, parte na to, nagkaroon siya ng bagong supang siya rito. Tapos may bunga siya. Tapos, ayan, sunod-sunod ang bunga niya. Hahaba uli yan. Tapos ito ngayon, may bago na naman dito. Supang na naman. Pag humaba ng konti, may bunga ng kasunod yan. Tapos dito sa kabilang side, meron na naman siya, oh. Ayun. May bunga na naman siya, yun. Saan ba yan? Ayun, ayun. Karugtong siya dito. Dito, karugtong siya dito. Ayan. So, kaya kasaka, napakainam ng technique na to para mas lalong dumami yung bunga ng upo. Ayan. Nagkakaroon siya ng mga sanga-sanga na tapos sunod-sunod din na magiging bunga. So sana mga kasaka na naintindihan nyo itong aking demo. Ito mga kasaka ay sample ng sanga na hindi na pruning o hindi na kapon. Ito siya. Ito. Nagbunga siya rito. Ito. Tapos ito yung branch niya, vine niya na hindi nakapon. Yan, hanggang sa natuyo na siya rito. Na wala na. Parang pantanggal na siya ngayon. So kailangan ngayon, gagawin natin, tatanggalin natin yan. Okay.
So ito pa yung isa. Ito pa yung isa. Ayan, nagbunga siya rito. Ayan, tapos tingnan mo, hindi siya nakapon. So, bali nagsarado na lang din siya dito. So, ganun ang sanga pagka hindi siya nakakapon o napo-pruning. So, ngayon, wala na silbi ito ngayon. Putulin na natin. Ito pa mga kasaka, yung isang sanga na hindi na pruning. Ito siya, nagbunga siya dito. Ayan. Ito yung main branch niya. Okay. Tapos yan, nagbunga siya dito. Tapos hindi siya na pruning. Ayan, oh. Oh, natuyo na siya dito sa dulo. Hindi na siya nagbunga na best. Kaya ito, pantanggal na to ngayon. Ito mga kasaka, isang halimbawa ng magandang epekto ng pagkakapon o pagpaproning. Ngayon, ito sa main branch. Ito yung main branch niya. Ito siya sa puno. Ayan. Yan ang main branch. Ngayon, may lumabas na branch dito. Ayan. Tapos, nagbunga siya. Ito, may bunga siya. Tapos dito, may bunga siya. Tapos dito, ayan, bunga, kambal pa. And then, tapos ditong parte, nakapon siya o na pruning. Ngayon, nang makapon siya, nagsupang siya rito. Ayan, may bago. Pag humaba yan, may kakaroon na naman ng panibagong bunga yan. Ngayon, dito sa baba, meron na naman siyang supang. Yan na nakita nyo. May bunga na naman siya. So, yun. So, yun, oh. Bunga na naman siya. Tapos, ito na naman, nagbunga. Ayan. Nagsupang na naman pala dito. May bunga na naman siya. Pag humaba yan, marami na naman bunga ganun yan. Ganun yung kagandahan ng pagkakapon o pagpaproning. Tuloy-tuloy yung pamumunga niya. Supang siya ng supang. Tapos katapos ng supang, lalabasan ng mga bunga. Yan, doon dumadami yung bunga ng upo. Pero kung mga kasaka, kung di ko kinapon dito yan o pinroning, malamang ito lang ang naging bunga niya. Ito lang. Itong dalawa na to.
Ito, baka ito rin. Pero dire-diretso na siya dyan mga kasaka, na wala na siyang bunga. Hanggang sa pagka tumagal, mawawala ng maninilaw na tong sanga na to. Ngayon, habang pinoproning naman natin to, sanga siya ng sanga, bunga siya ng bunga. Kaya maraming mapipitas sa ano, humahaba pa yung buhay nung mga branches niya. Hindi lang yung main branch, kundi pati mga branches niya. At the same time, marami, marami tayong napipitas na bunga. Ayun mga kasaka, sana naintindihan nyo. Salamat.
So hanggang dito na lang mga kasaka. I hope na may natutunan kayo, no? Subukan nyo muna sa ilang sanga at then obserbahan nyo, then compare nyo sa ibang hindi na kapon o na pruning. So kung nagustuhan mo ang video nito, please like mo naman, tapos pakishare na rin. Then kung di ka pa nakasubscribe, please click subscribe and hit notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Thank you for watching and God bless you.